Hello everyone, magandang hapon po sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, today, dito naman po tayo sa bago nating garden and kung makikita po, nagdidilig po ako. So now po, ang gamit natin hose na, hindi na po yung mano-mano kasi meron akong dinalang hose, yung gamit sa kumpanya, sa trabaho ko. Nagpalit sila ng bago, so yung luma nila, maayos pa naman po. Kinuha ko, tinapon na kasi nila, so kinuha ko. And dati, 20 meters lang po yung nakalagay kong hose dito, papunta doon sa drum. And yung tinapon nila is 30 meters. So now, 50 meters na po yung hose natin. Kaya eto, naigagala ko na po yung hose ng malayo hanggang dito po sa dulo. So, ang garden nga pala po natin, ayun na po. And marami na po tayo napipitas dyan. Nakakapag-harvest na tayo ng ampalaya, climbing beans, ano ba? Sili, yung sitaw mamaya papakita ko sa inyo kung ano na itsura nila. May okra na rin po tayo pitasin. And itong mga mais po natin, ayan po. Nabanggit ko na medyo alanganin yung mga mais natin kasi maliliit pa lang sila, nagbulaklakan. So, meron po sa kanila mga ganyan na naging itsura, pangit po kinalabasan, pero meron din naman po na nagtuloy at salamat po naglaman. So, makakapag-harvest pa rin po tayo ng mais. Hindi sila masyado naglakihan pero again, kung makikita niyo po yan, oh. Mataas pa ako sa mais ko pero ayan po, may mga bulaklak na sila at may mga bunga na. So, hindi ko malam kung hybrid yung nabili ko or what kasi maliit pala, nagbulaklakan na sila. Kaya kinabahan ako, kaya hinabol ko sila sa pataba tapos sa dilig. So, yun, again, pasalamat pa rin po at meron pa rin pong mga nagtuloy at marami po actually ang magaganda ang bunga pero nung kinapa ko sila, yung iba, alam niyo yun, siyempre kahit kapa pa lang, hindi nyo tanggalin yung balat. Malalaman nyo kung may laman or wala. So, marami po tayo sa mga mais natin. Ang pansin ko sa kapa ko lang, alam niyo yung parang bungi-bungi or bungal. Meron mga part na wala pong laman na mais. Kaya, ayun, check pag na-harvest natin yun, marami tayong ma-harvest na gano'n. Pero meron din naman po na paghawak niyo pala, maganda na po yung makakapa nyo. So, kumpleto ang laman po nila o yung mais, yung butel. So, sa sitaw naman, ayan guys, oh.
So marami na pong bunga ang mga sitaw natin. Ayan po. So dun sa kabilang side, sa dulo, meron mas mahaba pa po dito. And marami na rin po mga ganyan kahaba. So mga isang linggo, makakapag-harvest na rin po tayo dito sa mga sitaw natin dito sa bagong garden. And tulad ng sabi ko, ang mga sitaw ko po dinidispose ko. Pero meron po akong mga regular na binabagsakan po ng sitaw. So meron po akong mga malayuan na lugar na regular na umu-order sa akin ng mga sitaw at sayote. So hindi ko sure kung magdi-dispose ako sa ibang lugar. Kasi makikita niyo po, ayan po, marami po tayong mga additional na tanim this year. So titingnan natin kung kukulangin, sasakto lang, or sosobra yung mga production natin ng gulay sa mga magiging orders po natin or doon sa mga binabagsakan nating lugar. Pero again, meron po akong tatlong lugar na binabagsakan, malayuan po yon. So, bultuhan sila kung kumuha sa akin. Before ako mamitas ng mga gulay, may message po ko o may meron na ako mga ganito, mga ganong karami ang mapipitas ko. Then, sasabihin nila kung gaanong karami ang kukunin nila. Usually, isang kahon hanggang dalawang kahon. Pero last year, hindi ako masyado nakapag benta kasi kung nakita niyo yung video ko last year, na natuwa ko kasi June pa lang nagbunga na yung mga sayote ko. Ang pangit na nangyari doon or downside, pagdating ng August, uminit po ng sobra dito sa Japan. So, yung mga sayote ko sa balag, naluto po yung baging sa sobrang init. And namatay po sila. Yung nasa taas ng baging. So, luckily, naglabas pa po ulit ng panibagong mga baging yung puno ko ng sayote. Then, nakahabol pa rin po pero hindi na ganun karami. So, last year, isa lang ang nabagsakan ko ng sayote. Pero, isang kahon lang. So, again, this year, malalaman natin kung magdadagdag pa ako ng babagsakan natin ng mga gulay or not. Pero, ipopost ko rin dito sa Sa Facebook account ko kung magdadagdag tayo ng pagbebentahan ng mga gulay or not. Pero gusto kong pakita sa inyo nga pala to. Kasi ano po, sobrang taas ng mga sitaw natin. So nagkamali ako dito. Kasi ito yung linya ng tali ko, yung balag ko. So yung mga tolos ko dito, kung makikita nyo, from here, matataas pa po. Nakalimutan ko putulan. Dapat pala yan, naputulan ko para hindi sila umakyat sa taas. Makikita nyo po, ayan o, nag-akyatan sila sa taas. So now, kumapal na po yung mga baging ng sitaw dun sa taas. So bumibigat sila. So pag lumalakas yung hangin, humahapay. So kung makikita nyo, ayan o, medyo nakalundo. So probably bukas or sa Sunday, maghahanap pa kasi ako ng kahoy. Dito kasi yung mga bakal lang na tolos na nilagay ko. So maghahanap ako ng kahoy na medyo matataba. Tapos lalagyan ko ng mga extra na post para tumibay po yan. Dahil kung hindi ko po lalagyan ng extra na suporta yan, malaki po ang posibilidad na maaari silang tumumba at mabali po itong nakalagay na poste. So yun again, bukas gagawin ko yan. And hindi ko sure kung nabanggit ko ba or hindi pa. Yung papaya po natin, may bulaklak na po kahit maliit pa lang. Pero yung isa pa lang doon, yung tatlo wala pa. Yung mga pakwan natin, meron na po tayong apat na bunga na kalakihan na maayos ang kalakihan. <laughs> Or malaki, ano ba tawag doon? Meron na po tayong apat na kaayusan ng laki. Yun. Na pakwan, papaya, again, nagbubulaklak na pero sa nakita ko, isa pa lang po puno ang may bulaklak. Yung kalabasa natin, dami ng bunga. Again, hinahayaan ko lang kumapal na kumapal yung kalabasa, yung mga damo sa paligid niya, o yung may mga dahon. Doon, hindi ko po tinatanggal ang damo, hinahayaan ko lang. So, ang linis niyan, once na mag-harvest na po tayo. Yung mga ano ba ito, kamote, yun, ang lalago na po. Melon, may mga bunga na rin po yung mga melon. Ampalaya, nakapitas na po tayo ng dalawang beses. Mga beans, yung climbing beans, nakapitas na rin po tayo. And today, magpipitas pa rin po tayo bago tayo umuwi after natin magdilig. Kangkong, nakapitas na po tayo. Inadobo ko na po yung kangkong. Ang dami ko pong napitas actually. Isang talyase, maniwala kayo, naluto ko adobong kangkong. Ang dami ko napitas. Sitaw, in 1 week, makakapitas na po tayo ng sitaw dito.
And sili, yung sili na pang paksiw or pansigang or tawag piniresco, nakakapitas na rin po tayo. Ang daming bunga po doon. Yung ibang sili ko namatay. Pero meron pa rin po dumaretso. As of now, hindi ko alam kung sino-sino yung mga dumaretso or alin yung mga dumaretso. Kasi actually marami namatay sa tanim kong sili dahil sa sobrang init na rin po. And again, yung lupa, pangit. Laging sinisisi yung lupa, no? Magreklamo na sa akin yung lupa, sinisisi ko daw siya maigi. Pero again, marami po tayong hindi tumuloy na sili. So later on, malalaman natin once na maglabasan na yung mga bunga nila. So far, yung siling pineresco pa lang po kasi yung may bunga. So yun pa lang alam natin na nagtuloy. Meron pa rin tayong mga buhay na sili, kaya nga lang wala pa sila mga bunga. Kaya hindi pa natin alam kung alin yun kasi meron tayong again yung Carolina Reaper, meron Ghost Reaper, may Trinidad, so may jalapeno. Ilang klase po kasi yung tinanim ko na sili dito kaya hindi ko sure kung alin sa kanila yung nabuhay. Yung Trinidad, jalapeno, Trinidad, Ghost Reaper at Carolina Reaper po kasi halos pare-pareho ng dahon tsaka yung puno. Kasi kinrossbreed lang naman kasi halos yun, kaya pag puno pa lang at dahon pa lang halos pagkamalan nyo na pare-pareho kasi. Kaya antayin natin lumabas yung bunga nila, then doon natin madidistinguish kung alin yung tumuloy. Kasi once na lumabas yung bunga nila, doon makikita yung pagkakaiba ng bunga. So malalaman natin kung alin yung mga tumuloy. So again, yung mga mais doon, thank God, merong mga nagtuluyan, nahabol pa kahit papaano. Kasi nawala na po talaga ako ng pag-asa dyan sa mga mais natin. Dahil, tulad ng sinabi ko, maliliit pa lang, nagbulaklakan na. So, may posibilidad na yung nabili kong seeds ay hybrid. Kasi yung mais na tinanim ko sa bahay, tsaka yung tinanim ko dito, magkaiba po yung label or yung packaging. So, iba yung nag-produce ng mga seeds na yon. So, yun. Eh, malaking posibilidad na hybrid po yung nabili ko dito. Kaya maliliit pa lang po, nagbulaklakan na. Tapos, pangit pa yung lupa. Baka yun ang mga nangyari doon. Kaya, ewan ko, magulo. Magulo yung istorya ng mais ko. Buti pa yung mga mais ko doon sa bahay. Ang gaganda, ang tataas. Ang lulusog. So, meron pa nga ako doon yung isang mais ko, yung isang klase, yung purple corn or black corn ba may tatawag natin doon. Nalilito rin ako sa tawag ko doon.
Na sa sobrang lusog niya, yung puno, aakalain mong puno ng sugarcane sa taba. Kaya nakakatuwa. Tapos yung buhok niya, ang haba. Tapos, violet na violet po. Kaya again, yung sa mais sa bahay, walang problema. Nakapag-harvest na nga pala ako ng isang beses ng mais doon, yung sweet corn. Tinry ko lang, maaga pa rin po, last week. Maaga pa rin po yung pagkakapitas ko, pero tinry ko lang po kasi. Para, hindi, last 4 days yata, 4 days, sorry, hindi last week, 4 days. 4 days ago, nag-harvest ako ng mais. Tinry ko lang kung anong itsura at kung matamis po ba. So, yun, dahil nga maaga pa, yung mga buto niya, hindi pa ganong kalalaki. Tapos meron ding mga ilan na yung bungal-bungal or yung walang laman sa ibang lugar. Pero hindi lahat. Ilan lang, konti lang. So, mamaya pag-uwi ko, pipitas ulit ako ng sweet corn doon kasi gusto daw ng misis ko ulit. Nagluluto ulit kami ng mais mamaya. So, mamaya, hindi ko lang sure kung kukuha na ko pa siya ng video or not. Pero again, pipitas po tayo ng mais doon. So, dito yung okra, maliliit pa lang po, ayan, pero may bunga na. Meron po tayong 4 na piraso na okra na pitasin this today. And again, yung beans, yung climbing beans, pipitas din po tayo ngayon. After natin magdilig. Baba. Sili, baka mag-uwi din ako ng ilang piraso na sili. So, mapipitas natin today here is sili, okra, beans. Ang sitaw again, in 1 week, siguro meron na tayong mapipitas dito. So far, yung palang kangkong meron, pero hindi pa natin kailangan ng kangkong. Ang ampalaya, hindi ko pa kailangan. Tsaka maliliit pa rin po yung nandito, pero marami, marami po tayong ampalaya dito ngayon. Sa bahay, yung mga ampalaya ko malalaki or malalaki na. And halos araw-araw nakakapitas na rin po tayo ng ampalaya dun sa garden sa kabilang bahay or sa bahay ko. Yung kalabasa, hindi pa ako pipitas kahit maraming bunga dito kasi yung kalabasa ko sa bahay actually marami rin pong bunga and malalaki po yung bunga ng kalabasa na tanim ko doon sa bahay. So, Unahin natin yung mga kalabasa doon sa bahay kung mag-harvest tayo or magluluto, doon tayo kukuha, hindi po dito. Dito nakapitas na ako na isang beses kasi gusto daw tikman ng kaibigan nating hapon dito, kaya binigyan ko na isa. Yung kauna-unahang bunga, yun po yung pinatikim natin sa kanya. And masarap naman daw. So again, yung mga kalabasa natin, i-dispose din natin yan o ibebenta natin. Pero yun dito, last ko i-harvest kasi nga unahin ko yung sa may bahay. Luya, maganda na yung mga luya ko dito. Kahit hindi pa masyadong maraming tubo, pero buhay na buhay na po sila. Lalo na yung turmeric. Ang tataba ng sibol. Napagkamalan ko tuloy, alam niyo yung sa atin sa Pinas yung tinatawag na tumbong aso. Parang siyang luya. Ganun siyang kataba yung mga puno niya. So, medyo napaisip ako, turmeric ba talaga to o tumbong aso? Pero since ako naman yung nagtanim, alam ko naman na turmeric yung tinanim ko. Pero sobrang taba lang po kasi ng ano niya, yun ang puno. Kaya medyo tawa lang ako. So, yan. Again, nagdidilig lang po tayo. Katatapos ko lang po ng trabaho. So, bago ako umuwi ng bahay, kailangan ko muna magdilig dito. And tulad ng nabanggit ko, bago ako umuwi, pipitas tayo ng ilang gulay. Kung tutusin, hindi naman ko pa kailangan pitasin sila. Kasi yung beans, meron pa rin po ako sa bahay na produce pa rin po yung mga beans natin doon. Kaya nga lang, pag hindi naman natin sila pinitas, gugulang po, masasayang. So, if ever kung ano man mapipitas ko dito at merong gustong pagbigay ni Mrs. ko, ipamimigay na lang. Hindi rin naman para ibenta natin sila kung kontian lang, di ba? Yung mga ganyang konti-konti ko lang po na pipitas, pag hindi rin naman po namin magagamit, syempre, pamimigay na lang natin o ibabahagi natin. Para matuwa naman yung ibang mga kaibigan natin. So yun guys, tapusin ko lang po itong ginagawa ko dito kasi kailangan ko na po umuwi agad. And i-update ko na lang po kayo palagi. Ay, I'll keep you posted sa mga mangyayari sa mga tanim natin dito. Again, pinakita ko lang sa inyo kung ano na itsura ng mga halaman natin dito, kung ano na mga napipitas natin, and sa ibang mga halaman kung ano na po mga itsura nila sa ngayon. Tulad ng mais na, actually tulad ng nasabi ko na nawala na ako ng pag-asa sa kanya, pero buti na lang po, ayan, kahit paano gumanda pa yung mais natin after natin magbigay ng pang-apat na beses na pataba or yung animal manure.
Ang ingay ng mga manok. Ang ingay ko daw kasi dada ako ng dada, kaya nag-ingay din sila. Guys, ito nga pala yung saging. Buhay na buhay na po yung saging. Ayun yung kasaba, yakon. Malulusog na rin sila. So, again, hindi ko na pa masyadong papahabain to. If ever na maalala ko mamaya na kunan ng video habang namimitas or after ko mamitas ng gulay, papakita ko sa inyo. So, for now, tapusin ko na po muna dito and pagpatuloy ko na yung ginagawa ko kasi medyo marami pa akong didiligin. So, medyo ginagahol na ako sa oras kaya kailangan ko magmadali. And again, yung sinabi ko, ayun po ang garden natin. So, May ko to na umpisahan. So, 2 months na po sila. June, July. So, saktong 2 buwan na po. Kaya, ayun po again, laki na po pinagbago nila since na huli kong na-update sila. And yung mga bunga, mga gulay, yan po. So, magaganda na po yung mga halaman natin. Pero, again, medyo kulang pa rin po sila sa pataba. So, next year, hopefully, bago ko sila umpisahan yung pagtatanim, yung tiller ko, yung pangbungkal na lupa, okay na po, tapos na, nagawa na. So, dito natin gagamitin yon. Yung sa bahay ko kasi hindi ko kailangan yun kasi maliit lang yung garden ko sa bahay. So, dadalhin ko po yung dito and dito natin gagamitin yung soil tiller. So, after natin itong linisin, lalagyan ko ng pataba, then papadaanin natin yung soil tiller para mag-mix yung pataba sa lupa. And most probably, winter ko siya gagawin. Prepare ko yung lupa para once na mag-start tayo ng maghalaman, konti na lang yung ilalagay ko na pataba para mas gumanda yung halaman natin for next year. So again, yun. Kung nagustuhan niyo po ang simple binahagi ko, update sa mga halaman natin at sa bagong garden natin, pakilike naman po ang video na to. Share sa mga kaibigan niyo and subscribe po sa channel ko. Ingat po tayo lahat palagi.